Mamaya, mama tayo.
Oo, hindi ko pwedeng hindi.
Yung mga may mga bungan din daw ang lansones sa taas. Yung sabi ni nanay. Ano yun, naawas ang tubig?
Hindi ah. Sarap. Nay, sasabaw ka mabango?
Hmm?
Mabango?
Kahit, okay lang. Oh, wala pang laman.
Ang lalaki ng pati ng laing, oh.
Kaya nga ano.
Yan pa, oh. Ang lalaki lalo na.
Sino naglagay nito?
Hindi pa si Papa.
Tama-tama na yan. Ang lalaki na ng panlaing.
Sarap na, maglugot na yung laman, no?
Mm. Buti nagkatubig na. Maganda rin ang mais dito sa kabila.
Ang dami nga ng langgam, no?
Pinatay. Ha?
Ang dami langgam.
Hmm. Eh, di ba sabi pag ano?
Basta ko na na.
Hindi, di ba sabi pag buntis, bawal daw.
Excited ako tikman yung ano.
Ha? Yung ano?
Ngayon na ako ulit ako makatikim na.
Sinantulan?
Liligo ka, bruha. Bruha, liligo ka, bruha. Liligo ka. Abay, wala. Liligo ka. Abay, wala. Ay, lagnatin, maliligo ka.
Gusto niya daw yung kagaya ng kay Maymay, maganda. Mumu yan.
Tama lang. Kain tayo. Kain lang mamaya sa ano.
Love, love. Love? Oo.
Sarap. Kulang sa gata.
Ha?
Sarap, kulang sa gata.
Ano?
Masarap.
Tama na?
Oo. Kulang sa gata.
Ah. Ginisa ko pa.
Ang dami na nilagay ni Tito eh.
Oh, tingnan mo yung mantika. May na kalahati.
Ah.